What's up mga buddy? Uh, dito na naman tayo. Update na naman tayo kung anong ginawa natin sa araw na to. At ilang araw rin tayo walang vlog. Eh, mapakita ko lang sa inyo kasi medyo itong isang araw medyo nanakit yung aking bewang. Siguro kakayuko ko, kakahukay-hukay ko sa likod dahil nagdi-drainage tayo. Dahil nga sobrang lakas ng ulan, may bagyo rito sa Pilipinas. Siyempre para di mag-stock ang tubig, nagagawa ko ng kanal para dire-diretso yung tubig. At siyempre uh, maraming tubig sa ulan. Nag, nag, mayroon tayong mga drum dito. Ang problema, ang drum nandito sa baba, siyempre inaangat pa natin sa bahay, kaya medyo nanakit yung bewang ko. Kaya ang ginawa natin sa araw na to, di ko na patatagalin, ay total may water pump naman ako na nabili dito sa may Manila pa. Kaya nilagay ko na rito para patakbuhin ko na lang. At tapos i-on ko na lang yung water pump para diretso na doon sa loob ng bahay, di ba? Ayan na nga yung water pump. Uh, kin kinabit na namin kanina dalawa ni Mayo. Ayan, nilagyan ko na rin siya ng bubong para sakaling malakas ang ulan hindi siya mabasa. Ayan, diretso po siya rito sa may, ano, sa may drum. Ayan, laging puno ng tubig yan. Ayan siya, nakakuryente yan pag ganun. At ito yung hose niya. Ayan, dadalhin ko na sa may loob yan. Ito yung pintuan namin. Ayan, dire-diretso na. Pupunuin ko na lang yung medyo maliit-liit na ano doon, ah, malaki-laking timba. Saka ibang mga lagayan ko ron. Di, ah, hindi na tayo mahihirapan, di ba? Ayos na ayos na. Ba't may meron tayong tubig lagi na puno. Meron pang ano, ah, isang drum doon sa may likod. At least eh, di na natin bubuhatin papataas doon para ano, iakyat natin dyan, iakyat. O di siyempre, bawas trabaho na rin tayo. Okay, hanggang dito lang dito mga buddy. Update ko lang kayo kung ano mga ginagawa natin dito sa bundok.